Hinimok ng Magnificent Seven, isang koalisyon ng malalaking transport leader, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tanggalin ang mga pangunahing opisyal sa Public Transport Modernization Program o PTMP, kabilang si Usec Ramos Reyes at LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III. Sa isang press conference, nagpahayag sila ng kawalang kasiyahan sa direksyon ng pagpapatupad ng programa na binabanggit ang hindi malinaw na mga patakaran at paboritismo sa ilang grupo.
Pero po sa panawagan ko sa ating kagalang-galang na Pangulo at sa bago nating OIC Secretary ng DOTR, imbestigahan po nila ang korupsyon sa transportasyon. At unang-una po, yung pong mga namumuno, gaya po sa road transport, sa DOTR, may kaalaman po ba siya doon sa ano? Dapat po siya yung sumuporta sa amin eh.
Nanawagan sila para sa kompletong pag-overhaul ng mga regional director at paghirang ng isang karampatang pinuno para sa PTMP. Nagbanta ang grupo ng legal na aksyon kung hindi matugunan ang kanilang mga hinaing na binibigyang diin ang kanilang pangangailangan para sa suporta ng gobyerno sa modernization ng transportasyon.
Ipinaglalaban namin ang aming karapatan na talagang kailangan tamang tao ang maupo sa LTFRB, may karanasan, may kaalaman, para ho wala kaming problema. At laging kinukonsulta ang public transport. At sa aking pananaw, uusad ho ng maayos yan pag wala na si Guadiz sa LTFRB.
Kasi po sa ginawa sa amin ng gobyerno, napakasakit. Iniwanan nila po kami sa ere. Iniwanan po nila kami, lahat ng problema ipinatong sa amin. Pero yung iba po, na kung sino pa yung hindi sumunod, yun po pa ang binibaby nila. Lahat-lahat ng unit na modern ko ay 65 units. Samantalang ang bumabiyahe na lang ngayon ay 20 units. Sa kadahilanan ng dumami, dumami ang traditional na binuksan na mga panibagong co-op na consolidation na sobra-sobra na sa ruta namin na dapat inaayos nila yung route rationalization o survey sa pag-aaral sa ruta, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin. Yung sama ng loob po ang naibalik. Ang napakaganda po ng modernization, totoo po yun. Ang problema lang po, implementation. Kulang po sa pagsasabatas. Kulang po sa pagtulong. Kulang po sa pakikipag-ugnayan kung saan kami dapat dalhin, kung saan kami tulong dapat gawin. Pinabayaan po kami. Pinabayaan po kami ng gobyerno na kami lamang ang sumunod. Sino pa ang kanilang pinapaboran? Yung mga hindi sumusunod sa kanila. Kami, iniwanan kami sa ere. Ang nararamdaman namin talaga ay parang na-traydor kami.
Kasi kami talaga yung sumisigaw. Dahil alam namin ang kakayahan niya, napakabait ni Chairman Guadiz. Wala naman po ako masasabi doon. Siguro po sa bagong DOTR Secretary, Sir, ang hiling lang po namin talaga, tingnan niyo naman kami. Pakinggan niyo naman kaming taong sumunod sa inyo. Kaming co-op and corporation. Kasi bandang huli, sa inyo din po balik ito. Lalagay namin lahat ng modern jeep namin sa tanggapan ng DOTR. Ibabalik na po namin sa inyo. Kaysa naman po maghirap kami habang buhay sa pagbabayad ng mga modern jeep.
Ako, si Buboy Patriarca, nagbabalita para sa Road News, Arangkada.
Hindi ho.